Ito na nga, binalita nga natin noong nakaraan sa Marisol Academy Tonight ang pagpanaw ng manager ni Paulo Avelino na si Leo Dominguez. Inabangan ng mga netizen at Marisol kung kasama ba si Kim ni Paulo sa pagbisita sa burol, di ba? Oo, yun.
Mm.
Ano, eto na, di
Oo.
Okay.
ba?
Mm.
Kasi yung isa dito eh nandun sa Oo.
Galing ka nung Sunday.
Galing ako nung Sunday.
Kami nasa Pama.
Ano yung libing na ba yon?
Oh?
Ah, hindi, wait pa lang ni ano.
Ano ba? Ni Leo.
Wait.
Actually, siguro alam naman ninyo kung gaano ka-close.
Oo.
Di ba, yung manager ni Paulo Avelino, si Leo Dominguez.
Hmm.
Nandun ako, nakita ko si Paulo.
Okay, dumating.
Oo, dumating si Paulo.
Nakita ka niya.
<laughs> Hindi ko alam kung nakita niya ako.
Oh.
Pero nakita ko siya. Pero wala akong nakitang Kim Chiu na pumunta doon.
Pero sabi mo yung mga fans nila nandoon.
Ah, hindi niya nakaray. Hindi niya nakaray si Kim Chiu para makidalamhati at makipagluksa sa ano, kay Leo Dominguez.
Oo, wala akong nakita. Oo. Pero may mga narinig ako habang nag-uusap-usap sila, may mga KimPau fans doon.
Ah, na nakiramay.
Oo. Siguro yung mga KimPau fans na ito, nag-e-expect sila na baka karayin ni Paulo si Kim Chiu. Pero hindi ko nakita si Kim Chiu talaga.
Para may bumati yata sa mga KimPau na sabi, napapanood kita sa Marisol Academy. True ba yon?
<laughs> Parang hindi.
Ay, sa'yo ba yan?
Narinig ko lang sila.
Sa amin yon, sa Famas.
Oo, nandun ang
Sa Pama, sa Manila
Ang dami
KimPau.
Hotel.
lumapit sa amin ni Kuya Romel na ano, papanood.
Mm.
Nasaan yung ano, hinahanap ka rin.
Ay, talbog,
Oo.
Oo.
yun.
Tapos kumain kami ng lugaw after. Yung dalawang babaeng kumain doon pagtayo nila.
Oh.
Ayun sa mga taga Marisol, sabi.
As in, talbog.
Oo. Diba?
Pero si Ogie Narvaez Rodriguez, andon.
<laughs>
Ay, ayun na ang presidente ng PMPC at taga Marisol. O, di ba?
Oo.
Pero alam mo si Ogie Narvaez, tuwing nakikita ko, sa isa lang tinatanong niya sa akin,
<laughs> Oh.
Oh.
nominado ba si Kathryn Bernardo? Lagi pa ulit-ulit lang, ilang beses na niya tinatanong.
<laughs>
Sabi ko, abangan mo na lang. Sabi
Abangan mo,
Oo, oo.
mo lang.
Ogie.
Yun.
Correct.
Siguro mga June, ilalabas na natin ang mga nominado, di ba?
So wala silang
Corrected by.
Wow.
nakitang Kim Chiu doon nung araw na yon.
Oo.
Mm.
Hindi rin naman natin alam kung ano, 'di ba?
Oh. Pero ano natin na isang manager ni na Paulo Avelino at saka Janine Gutierrez.
Yes.
Nakita mo ba si Janine Gutierrez dun sa wake?
Nakita ko si Janine Gutierrez kasama ang mami niyang si Lotlot de Leon at kapatid niyang si Diego Gutierrez.
Ah, o mga alaga din niya yan, ni Leo,
Oo. Yes.
So hindi sila ano, magsabay, ganon.
di ba? Hindi, nakita ba sila? Nagtagpo ba sila?
Hindi sila nagtagpo.
Ay!
Ah, ganon. Pero nasaksihan mo yung pagdating ni Janine at pagdating din ni Paulo.
Hindi. Pagdating ko dun sa wake, andun na si Janine, nakaupo kasama ang mami niya at kapatid.
Okay.
Oh.
Tapos mga ilang minutes, umalis si Janine, <laughs> Umalis si Janine.
Oo.
Tapos, mga ilang minutes, dumating si Paulo Avelino.
Oh. Ay.
Oh, bongga.
Oo, yun.
Sino-sino pa man nakita mong artista na nandoon?
Nandoon si Miss Universe Gloria Diaz.
Oh, manager din yan ni ano.
Oo, oo, alaga din ni Leo.
Nananalong Best Supporting Actress yan.
Oo, ng Pamas.
Oo, sa Pama.
Okay.
Of course, nandoon si Ogie Alcasid. Alam mo, pagkakita namin kay Ogie, nagbeso kami. Nagkwento na siya. At habang nagkukwento si Ogie, umiiyak talaga siya, friend.
Mag-classmate pala sila, no? At singer pala ng Kundirana si Leo.
Mm-mm. Yes.
Alam mo, doon ko lang ano sa ano, sulat ni ano, ni Ogie.
Kaya hindi makakalimutan ni, oo, sabi nga ni Ogie, dahil kay Leo kaya naging singer siya.
Kaya mahal nila isa't isa. Oo.
Oh,
Oo.
Ah, okay.
bongga.
Correct.
Oo.
Andun din si Lovi Poe at ang kanyang asawa.
Oo.
Sino pang namataan ko mga alaga niya na nandun?
Mm.
Kasi umalis din ako eh. <laughs> Hindi ko na
Ganon?
Ah, ganon.
nakita yung iba.
Ay, talbog.
Mm.
Mm-mm.
Correct.
Hoy, si Kurt Veneracion na nag, ano, siya sabi niya, nanonood po ako, sir. Sabi niya kasi nga, di ba pinag-usapan natin yung mga Veneracion ng mga gwapo?
Gwapo, oo.
Oo. So, gwapo siya.
<laughs> Ayun.
Kaya nanood siya.
Ha? Eh, totoo naman, gwapo siya, di ba?
Oo naman, in
Oh,
Oo, gwapo.
fairness, pwede mo artista.
aminin mo, gwapo siya ng ano, ng Abante, editor natin ng Marisol Academy.
Yes, gwapo si Kurt. Gwapo siya,
Oo,
Oh, ayun.
oo.
oo.
Pero,
Belated happy birthday, ang nag-birthday siya nung Friday.
Ay, belated happy
hi, belated happy birthday,
Oo.
birthday.
Kurt!
At saka going back, oh.
Yun. Hoy, kailan ka magpapakain dito sa Marisol Academy? Sa Abante Studio?
Magpadala. Pwede ka pang magpadala.
<laughs>
Bikini Man!
Ay, wag na.
Oo.
Patapos na kami.
<laughs>
<laughs> Anyway, speaking of KimPau, di ba start na yung kanilang free TV na
Mm.
Ay, oo.
ano? Di ba ngayon ba, Carl? Yung kanilang, oo, What's Wrong with Secretary Kim?
Sabado yun eh, nag-start.
Ayan,
Mm-mm.
Okay.
umpisa na sa free TV yan, di ba?
Yun.
Yun sa mga KimPau.
Tapos,
Pero, syempre mga KimPau, ha, babatiin natin sila Marcelita, Pia Ed, Level-Headed Virgo, It's Me Miming, si Carmen Dolalas, hello sa inyo, Mami Amores, hello sa inyo.
Mm-mm.